Hello, what's up, mga kamoto? It's me again, Megz Moto. So karon, mga kamoto, naa ta ron diri sa Colon. Mao ni sitwasyon diri sa Colon, mga kamoto, gabaha. Kusog kay uwan ganiha, mo nang wala dayon ko nakapa uli, mga kamoto, kay tungod sa sitwasyon diri sa Colon, mga kamoto, nga grabeng baha ug traffic, mga kamoto. Mao ni siya diri dapita, mga kamoto, dapit ni siya sa katedral. Grabe kining tubig diri, mga kamoto. Mo ni karon, mga kamoto, ang sitwasyon sa Colon, Cebu City, mga kamoto. <clears throat> Super grabe jud ka traffic ganiha, mga kamoto, pag uli nako. Mo ni diri di pa kay traffic kay naa pa may uwan, mga kamoto. So ganiha, mga kamoto, pag abot nako sa Metro Colon, grabe, super kadaghang tubig, mga kamoto nya. Diri sa UB dapit, mga kamoto, wala kay niaging sakyanan kay ngano tungod sa kadaghang og tubig, mga kamoto. Nya diri dapita wala pa kay ni tubig, mga kamoto, kay dili man kay ni siya diri lunupon, pero ug magkusog ning uwan jud may, mga kamoto, diri grabe di ni maagian og sakyanan. Mao ni sitwasyon diri, mga kamoto, sa Metro Colon. No. Diri, mga kamoto, di pa kay traffic, abot sa unahan traffic nya. Grabeng baha, mga kamoto. No. Diri dili pa kay daghang baha, mga kamoto. So diri dapita, mga kamoto, murag nisugod-sugod na ang tubig, mga kamoto. Padung na ito sa unahan. Pero ang tubig nun, mga kamoto, naa ra sa daplin. No, diri sugod na ang tubig, mga kamoto. Muning wala nag makapambot ang sakyanan diri. Kay daghan na kay tubig. So shout out tayo ko kay Shipmix TV, GRD Brothers, Bobo Bobords Trio Vlog. Yeah, diri dapit sa Atlas, mga kamoto. Street ana walay sakyanan niagi kay tungod sa kalawom sa tubig, mga kamoto. Munang wa gisakyanan diha nga nilahos dira dapita, mga kamoto, street. Tanawan niyo, mga kamoto. Wala gi niaging sakyanan kay tungod sa kadaghang tubig. May gani diri pagpauli nako diri sa metro nara sa kilid ang tubig, pero luoy kay mga pasahero taon, mga kamoto, wala kasakay kay ngano na ang tubig naa sa kilid, di murag mahadlok sila motambak kay tungod sa kahugaw sa tubig, mga kamoto. O diri sa Novo, mga kamoto, grabe.
Daghan kay tubig, mga kamoto, nya. Mga pasaherohang jeep nagpadaplin maayo. Wa na say manakay nga pasahero tungod sa kadaghang tubig. Ang pasahero na masilong pa nara sa daplin nga naghuot nga matuwang ang tubig. So luoy sad taon kaning pasahero, mga kamoto, gibiyaan siya. May gani gihunungan siya sa tunga. Nya inog mao pa gani pagsakay niya, mga kamoto. Tanawa, munaog na sad na siya ron. Oh, tanawa sitwasyon diri sa tubig sa Metro Colon. Grabe perting daghana. Grabehan ni kamoto, super. O nanaog na pud siya, mga kamoto. Nya diri tan-awan niyo, mga kamoto, grabe tubig perting daghana, wala gyud pasahero sila na pick up kay tungod wala nanakay kay hadlok motamak sa tubig, mga kamoto. Mao ni pinakadaghang tubig diri, mga kamoto, diri sa Gaisano. Diri dapit inog right mo right unta ko, kamoto, wala na lang kay dili na jud ma di na jud makaya sa akong motor, mga kamoto ko. Ni right pa ko diri, mo nang ni diretso na lang ko. Mo right unta ko nya saon di na makaya sa akong motor. Tanawa katong jeep nga bus misubol sa tubig nga daghan kayo. Tanawa, mga kamoto, diri. Sus, luoy kita kay sakyanan tanan ni, mga kamoto. Napay grabe super kining bahaa diri. Thank you for watching, mga kamoto. Bye bye.